Nagkarambola sa Misamis Oriental ang anim na sasakyan na ikinamatay ng isang truck driver. Ang dahilan ng disgrasya, pumutok na gulong. Yan at iba pa sa Frontline report ni Gary De Leon.
Sapul sa CCTV ang pagtagilid ng truck na yan sa paurbang bahagi ng kalsada sa Alubijid, Misamis Oriental. Nakaiwas naman ang isang puting van. Isang kotse rin ang muntikang matamaan ng container van. Bago tumagilid ang truck, nasagasaan nito ang limang pansasakyan. Isinugod sa ospital ang truck driver pero idineklara ring dead on arrival. Ayon sa mga pulis, pumutok ang gulong ng truck kaya ito na disgrasya.
Hindi na naagapan siguro ng driver. Marami siyang iniwasan daw na sasakyan pero sad to say, marami pa rin siyang nasagasaan.
Disgrasya rin ang inabot ng isang delivery rider matapos pumailalim sa oil tanker sa Talisay, Cebu. Base sa investigasyon, magdi-deliver lang sana ng pagkain ng biktima. Nakahinto raw ito sa nakapulang traffic light at nagsi-cellphone para tumingin ng direksyon. Hindi niya namalayang nag-green na pala ang traffic light. Bigla namang umandar ang oil tanker sa likod niya at diretso siyang nabangga at nagulungan.
Nasa blind spot po siya nung fuel tanker. So, on the position also of the truck driver, ang nakita lang ng truck driver is nag-umarangkada na.
Sinubukan pang dalhin sa ospital ang biktima pero hindi na siya umabot ng buhay. Nakakulong na ang driver at mahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.